Ipinanganak si Raikko Rain Mateo Gongora noong Hulyo thirty-one, two thousand eight sa San Marcelino, Zambales. Anak siya nina Michael at Joanna Gongora at nagsimulang mag-artista noong siya'y apat o limang taong gulang pa lamang, kapwa dahil sa kagustuhang makita ang sarili sa telebisyon at suportado ng kanyang pamilya. Noong twenty thirteen, naghain siya ng kanyang audition para sa Honesto, isang primetime drama ng A B S C B N. Kasama ang kanyang mga magulang, lumusong sila sa audition ng walang regular na ahente at matyagang naghintay kasama ang iba pang mga aspirants mula sa Zambales kung saan siya kinagiliwan sa final shortlist. Ayon sa Dreamscape head na si B-Boy Arboleda, agad siyang napansin sa kanyang inosenteng mga mata. Nang makita ko siya sa screen test, tila nahulog agad ang loob ko sa kanyang mga mata. Sumisimbolo ng likas na innocence na hinahanap sa Honesto. Samantala, sinabi ng direktor na si Jerry Lopez Sineneng na si Raikko ay natural sa pag-artista, makikinig, masayahin, mabait, masaya at honest siyang umarte kahit first time niya ito. Binigyan siya ng seryosong preparasyon, sumailalim sa workshop sa ilalim ng Star Magic at sinanay ng maayos bago nagsimula ang taping.
Honesto.
Honesto, promise.
Ang Honesto, isang teleseryeng pabor sa pamilya at katapatan, ay unang ipinalabas noong twenty-eight ng Oktubre twenty thirteen at tumagal hanggang Marso fourteen, twenty fourteen na may isang daang episodes. Ito ang tampok na proyekto ni Raikko kung saan gumanap siya bilang si Honesto Galang, batang nagkakaroon ng lumalaking ilong sa tuwing nagsisinungaling dahil sa tinatawag na allergy, parang modernong Pinocchio.
Wala po.
Nagsisinungaling ka, no?
Nandito po si Tita. Ito po siya.
Oh! Aha! Sinasabi
Nakaabot ang pilot episode ng rating na thirty point five percent sa pambansang T V, mas mataas kumpara sa karibal nitong network bagamat hapon lamang lumabas. Dahil dito, nakilala siya agad bilang isang child wonder at naging household name sa Pilipinas. Pagkatapos ng Honesto, naging regular siya sa comedy gag show na Goin' Bulilit mula twenty fourteen hanggang twenty nineteen, kung saan lumahok sa iba't ibang sketches kasama ang iba pang mga batang artista. Lumabas din siya sa ilang episodes ng Once Upon a Time kabilang ang My Guardian Angel noong twenty fourteen, kung saan kasama niya si Andrea Brillantes at tumanggap ito ng mataas na ratings na twenty-six point two percent national rating. Dagdag dito, nagkaroon siya ng mga guest role sa mga programa gaya ng The Greatest Love, Bagani, F P J's Ang Probinsyano, Walang Iwanan, You're My Home, pati na rin sa Maalaala Mo Kaya at Ipaglaban Mo bilang batang karakter ng iba't ibang teleserye at anthologies. Sa larangan ng pelikula, lumabas si Raikko sa Feng Shui two noong twenty fourteen bilang si Mio, sa Resurrection noong twenty fifteen bilang si Miguel Omigs, sa Beauty and the Bestie noong twenty fifteen bilang si Angelo, sa Northern Lights A Journey to Love noong twenty seventeen bilang si Charlie Junior at sa Woke Up Like This noong twenty seventeen bilang si Jolly. Noong twenty seventeen, tampok din siya sa independenteng pelikulang Tatlong Bibe kasama sina Eddie Garcia at Lyca Gairanod, kung saan gumanap bilang si Toto. Noong twenty twenty-two, gumanap siya bilang batang Isko Moreno sa biopic na Yorme, The Isko Domagoso Story na umarangkada noong Disyembre uno. Sa pelikulang ito, ipinakita ang mga hamon sa maagang buhay ni Isko Moreno at ang kanyang pag-angat mula sa kahirapan tungo sa tagumpay sa politika at showbiz. Tinignan ni Raikko ito bilang isang malaking responsibilidad at inspirasyon dahil sa malalim na mensahe ng buhay ni Isko. Para sa kanyang mga pagganap bilang Honesto, nanalo siya ng P M P C Star Award for Best Child Performer noong twenty fourteen, unang lalaking nanalo sa award na ito, Most Popular Male Child Performer mula sa Guillermo Mendoza Box Office Entertainment Awards twenty fourteen para pa rin sa Honesto, at Most Passing Symbol in Moral Conduct mula sa Gawad Pasado Awards twenty fourteen. Noong Oktubre tres, twenty twenty-three, binigyang diin ni Raikko sa programang Tao Po ng A B S C B N News na ang kanyang pinakamahalagang prioridad ay ang makapagtapos ng pag-aaral bago buuin at ituloy ang anumang proyekto sa showbiz. Ipinakita ni Raikko sa Tao Po kung paano niya ipinagsanib puwersa ang buhay estudyante, interes sa basketball at motorbike racing at ang pagsasabuhay ng persona ni Honesto, ang simbolo ng katapatan sa kanyang pagkatao bilang binatilyo. Kilalang mahilig si Raikko sa motorbike racing kung saan tampok siya sa segment ng Tao Po noong Setyembre hanggang Oktubre twenty twenty-three upang ipamalas ang kanyang kasanayan sa pagmamaneho ng motor bilang libangan. Pantay rin niyang pinapahalagahan ang sports tulad ng basketball na bahagi ng kanyang balanseng pamumuhay bilang estudyante at dating child star. Noong Marso twenty twenty-three, formal siyang ipinakilala bilang bahagi ng freshman batch ng Star Magic sa Star Magical Prom, subalit wala pang kumpirmadong plano kung muling babalik siya sa aktibong showbiz o bibigyan ng role sagad na pinapanood pa rin ang kanyang personal na desisyon ukol dito. Samantala, noong Marso twenty twenty-four, siya ay kinoronahan bilang Charming Prince sa Star Magical Prom twenty twenty-four kasama si Trisha Gomez bilang Charming Princess, isang simbolo ng patuloy na suporta mula sa kapamilya at fans kahit hindi siya regular sa palabas ng A B S C B N.
Magmula nang matapos ang Honesto noong twenty fourteen, pinangakuan siya ng Dreamscape Entertainment na hindi siya pababayaan bilang artista at may balak siyang isama sa iba pang mga production projects ng A B S C B N. Gayunpaman, batid na mas inuuna ni Raikko ang edukasyon bago muling pumasok sa showbiz. Sa kasalukuyan, si Raikko ay nasa yugto ng buhay kung saan ang kapayapaan ng pag-aaral, katahimikan sa publiko at pagkakaroon ng normal na kabataan ang pinipili niya bilang isang dating child star. Pinapangalagaan niya ang kanyang imahe sa pamamagitan ng pagsasabuhay ng persona ni Honesto, mapagkakatiwalaan, masipag at tapat. Ang showbiz ay hindi pa rin niya tinuturing na pangunahing landas kundi bilang posibilidad sa hinaharap kung magiging handa na siya matapos makumpleto ang kanyang akademikong layunin. Mula sa pagiging batang walang karanasan, si Raikko Mateo ay umangat bilang simbolo ng katapatan at kabutihan sa pamamagitan ng gampanin niya sa Honesto. Dahil sa likas na personalidad, sipag sa pag-aaral at mahusay na performance, siya rin ay kinilala bilang isa sa pinakamagandang child actors ng henerasyon. Ang kanyang mga proyekto, Honesto, Goin' Bulilit, pelikula tulad ng Resurrection at Yorme ay nagpapakita ng maagang pagkakabighani at pag-unlad bilang artista. Bagamat pinili niyang ituon muna ang sarili sa edukasyon, ang kanyang legasiya ay nananatili bilang isang batang artista na nagbigay aral at inspirasyon tungkol sa kahalagahan ng pagiging tapat, masipag at mabuting impluwensya sa kabataan.
Because of my influence to younger kids, they uh, look up to me because they see me as the person that doesn't lie. Siguro po yun yung influence ko na yun. Kada post ko sa any uh, SOCMED, siguro yun po yung way ko na changing the world. Kasi yun nga po, they look up to us. So kung gagawa kami ng mabuti, gagawa din sila.